Itsy bitsy spider went up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Out came the sun.
May mga bagay sa mundong to na hindi kayang ipaliwanag ng kahit sino. Mga bagay na akala mo normal lang. Mga bagay na nakikita mo araw-araw pero hindi mo pinapansin. Hanggang sa isang araw, mapapansin mong iba pala. Minsan, iisipin mo, guni-guni lang ba? Bunga lang ba ng pagod? O baka may gustong magpakita sa'yo? At kung sakaling dumating yung oras na yon, handa ka ba? Haharapin mo ba yung nakikita mo? O tatakbo ka na lang, pilit iniisip na wala talaga? Sabi na nila, may mga matang isinara ng Diyos para hindi makakita ng higit pa sa dapat nating makita. Pero paano kung isa ka sa mga taong ipinanganak na bukas ang paningin? Paano kung yung tinatawag nilang third eye ay namana mo kahit hindi mo ginusto? Ngayon, tanong ko sa'yo, kung ikaw ang nasa sitwasyon ko, kakayanin mo bang makita ang mga bagay na hindi nakikita ng iba? Ako si Mark. At ito, ang kwento ko. Pasado alas tres na nang tumunog ang bell sa school. Yung tunog na parang kalayaan, pero sa akin parang simula ng kaba. Isa-isa nang nag-alisan yung mga kaklase ko. Nagkukumpulan, nagtatawanan, nagbibiruan. Ako, nakaupo lang, nakatingin sa sahig. "Uy Mark, uwi na tayo, sabay ka?" Tawag ni Lester, kaklase kong makulit. Ngumiti lang ako ng pilit at umiling. "May gagawin pa ako, mauna na kayo." Pagkatapos nilang umalis, biglang tumahimik yung buong classroom. Parang ang bilis ng pagbabago ng paligid. Kanina lang ang ingay. Ngayon, halos marinig na nga ako ng sarili kong paghinga. Habang nag-aayos ako ng gamit, may narinig akong tunog mula sa sulok ng classroom. Parang may gumagalaw. Akala ko may naiwan pang estudyante. Pero paglingon ko, wala naman. Naramdaman ko bigla na parang may nakatingin sa akin. Yung pakiramdam na hindi ka nag-iisa kahit wala ka namang kasama. Kinilabutan ako.
Dahan-dahan kong niligpit yung mga gamit ko at sa pagmadali, nahulog yung ballpen ko sa sahig. Pagyuko ko para pulutin, sa gilid ng mata ko may nakita akong anino. Isang matangkad na pigunga, nakatayo lang sa may pintuan ng classroom. Napakabilis ng tibok ng puso ko. Pag-angat ko ng tingin, wala na. Walang tao. Naglakad ako palabas, pilit pinapakalma yung sarili ko. Guni-guni lang to. Pagod lang ako. Bulong ko sa sarili ko. Pero habang naglalakad ako sa pasilyo, rinig ko yung tunog ng mga yapak, kasabay ng bawat hakbang ko. Huminto ako. Huminto rin yung tunog. Lumingon ako sa likod. Walang tao. Pero yung mga ilaw sa hallway, isa-isa nagfe-flicker. Parang gusto ko nang tumakbo palabas ng school. Pero pilit kong kumalma. Hanggang sa marating ko yung gate, saka lang ako nakahinga ng maluwag. Hindi ko alam pero simula nung araw na yon, doon na nagsimulang magbago ang lahat.
Pagka-uwi ko galing school, parang hindi pa rin maalis sa isip ko yung nangyari. Yung mga paa na nakita ko, yung pakiramdam na may nakatingin kahit wala naman dapat. Pinilit kong kalimutan. Pero habang naglalakad ako papunta sa bahay namin, parang may malamig na hangin na sumusunod. Alam mo yung tipong ordinaryong araw lang, pero ramdam mong may kakaiba? Ganun yung pakiramdam ko. Pagdating ko sa bahay, nadaanan ko yung sala. Tahimik, pero biglang narinig ko yung boses ng nanay at tatay ko. Medyo malakas na yung tono nila. Hindi na bago sa akin na nag-aaway sila, pero ngayon, kakaiba yung mga narinig ko.
Bakit kasi hindi mo sinasabi sa kanya?
Hindi pa siya handa.
Handa o hindi, lumalabas na. Ayoko na siyang malito pa. Nakikita na niya.
Napahinto ako. Ako? Ang pinag-uusapan nila? Dahan-dahan akong lumapit sa pinto, sumilip. Nakatalikod sila pareho, pero ramdam ko yung bigat ng usapan.
Hindi mo naiintindihan. Delikado kapag nalaman niya agad. Baka hindi niya kayanin.
Delikado rin kung magpapatuloy siya ng hindi niya alam ang totoo.
Paano kung matulad siya kay Mama?
Eh yun nga ang sinasabi ko. Yung third eye. Namana niya kay Mama.
Parang tumigil ang mundo ko nung marinig ko yon. Third eye? Namana ko? Hindi ba't sa pelikula lang yon? Sa kwento-kwento lang? Hindi ako makapaniwala. Pero habang nakikinig ako, mas lalong lumilinaw. Ako yung pinag-uusapan. Ako yung may nakikita. At hindi pala ito basta imahinasyon lang. Bigla kong narinig na kumalabog ang mesa. Pagkapasok ko, napaupo ako sa kama. Nanginginig. Ang dami kong tanong. Totoo ba to? Namana ko sa lola ko. At kung totoo, anong ibig sabihin nito para sa akin? Sa sulok ng kwarto ko, may narinig akong mahina. Parang pabulong na tawa. Napalingon ako. Pero wala naman akong nakita. At doon ko lang naisip. Baka nga totoo.
Habang nakahiga ako nung gabing yun, hindi ako mapakali. Paulit-ulit bumabalik sa isip ko yung naririnig kong pagtatalo ng mga magulang ko. Lalo na yung huling salita ni Mama. Yung third eye, namana niya kay Mama. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin nun. Pero naalala ko nung bata pa ako, pagpasok ko sa kusina, nakaupo si Mama, tahimik na nagkakape, nakatingin sa malayo.
Mark, anak, naaalala mo ba si Lola mo?
Opo, yung minsan dumadalaw dito, yung medyo tahimik lang.
Noong bata pa ako, lagi akong pinapaalalahanan ni Mama. May mga bagay na hindi mo dapat tinititigan ng matagal. Kasi kapag tumitig ka, sila mismo ang lalapit sa'yo.
Alis na kayo rito. Huwag niyong guluhin yung bata.
Ma, bakit po si Lola may kausap? Wala namang tao.
Anak, huwag mo na lang pansinin. Basta huwag ka lang makikinig kapag tinatawag ka.
Naalala ko bigla, noon pa man, tuwing nandyan si Lola, may mga sandaling natatakot ako sa paraan ng pagkakatitig niya sa pader. Parang may kinakausap siya na wala naman ako nakikita. Bata pa ako noon, nasa sala. Si Lola nakaupo, nakatingin sa isang sulok. Tumakbo ako noon kay Mama. Takot na takot ako. At doon ko lang naalala. Totoo pala, noon pa lang may mga paa akong naririnig sa gabi. Mga yapak na hindi ko maipaliwanag. Pero lagi kong iniisip, normal lang, baka kapitbahay. Ngayon, naiintindihan ko na. Hindi pala ako nag-iisa.
Hindi ko na kinaya. Kinabukasan, kinausap ko si Mama. Hindi ko na kayang itago yung nakita ko. Kailangan ko na ng sagot. Mark, may naririnig at nakikita ka na ba? Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Ma, kagabi, may babae sa tabi ng aparador. Kinausap niya ako. Sabi niya, ako lang daw ang nakakakita sa kanya. Biglang tumigil si Mama sa paghuhugas ng plato. Kita kong nanginig ang kamay niya. Humarap siya sa akin. Anak, huwag kang matakot. May dapat ka lang malaman. Napaupo ako. Ma, ano to? Anong nangyayari sa akin? Huminga siya ng malalim bago nagsalita. Hindi ka nababaliw, Mark. Hindi rin yan guni-guni lang. Nakakakita ka. Kasi bukas ang mata mo. Yung tinatawag nilang third eye. Nalaglag ang kutsara na hawak ko. Parang ayokong paniwalaan. Third eye? Ma, seryoso ka ba? Baka naman... Pinutol niya agad ang salita ko. Anak, yan din ang kakayahan ng lola mo. At ngayon, ikaw ang may dala. Minana mo yan sa kanya. Natahimik ako. Bumalik bigla sa isip ko yung mga alaala kay Lola. Yung mga titig niya sa sulok ng kwarto. Yung mga bulong niya na parang may kausap. Ngayon, malinaw na. Lahat ng kinatatakutan ko, lahat ng pilit kong itinatanggi, totoo pala. At hindi lang pala basta multo ang nakikita ko. Ito ay pamana. Pamanang hindi ko hiningi, pero hindi ko rin matatakasan. Simula nung inamin ni Mama na bukas ang third eye ko, nagbago lahat. Hindi na ako mapalagay kahit saan ako magpunta. Lahat ng paligid, parang may nakatingin. Kinabukasan, papasok ako ng school. Bitbit ko yung bag ko. Normal na araw lang dapat. Pero habang naglalakad ako sa kanto, may naramdaman akong malamig na hangin. At sa gilid ng mata ko, may nakatayo. Isang matandang lalaki, nakayuko. Akala ko tao lang. Pero nung lumapit ako, dumaan lang yung jeep sa harap niya at bigla siyang nawala.
Doon ko na-realize, hindi na lang sa bahay, kahit saan, sinusundan na nila ako. Pagdating sa school, parang normal lang. May klase, may tawanan, may ingay. Pero habang nakaupo ako, napansin ko yung upuan sa likod. Walang nakaupo doon. Pero bakit may naririnig akong boses? Bulong, mahina, parang basag na tunog. Mark, nakikita mo kami. Napalingon ako. Wala naman akong nakita. Pero ramdam ko, may mga mata sa dilim, nakatitig sa akin. Hindi ko na kinaya. Nagpanggap akong pupunta ng C R. Pagpasok ko, wala masyadong tao. Tahimik. Pero habang nakatayo ako sa harap ng salamin, may dumaan sa likod ko. Isang babae. Wala naman talagang pumasok. Doon ko naisip, baka mahindi aksidente na minana ko to. Baka may dahilan. Pero ano? At hanggang saan kaya ang kaya kong makita? Simula nung araw na yun sa school, hindi na ako mapakali. Parang kahit saan ako pumunta, may kasunod ako. At minsan, kahit wala akong kasama, may bumubulong. Pag-uwi ko, mag-isa lang ako sa kwarto. Tahimik, sarado ang ilaw. Nagpretend ako na nag-aaral para makalimutan yung mga nakita ko. Pero habang nakayuko ako sa notebook, biglang may narinig ako.
Mark!
Napalingon ako. Walang tao. Sarado ang pinto. Nilakasan ko loob ko. Binaliwala ko. Pero ilang minuto lang, narinig ko ulit.
Mark, nakikita mo kami, di ba?
Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Hindi ko alam kung tatakbo ako o sisigaw. Pero imbes na gumawa ng ingay, nanatili akong nakatulala dahil alam kong may kasama ako sa kwarto. Sa gilid ng mata ko, may anino. Nakaupo sa kama, nakatalikod lang sa akin. Hindi siya gumagalaw, pero ramdam ko, nakangiti siya. Pinilit kong isara ang mata ko, nagtakip ako ng kumot. Pero mas lalo kong naramdaman yung presensya.
Di mo kami
Pagkapasok ko sa kwarto, halos mangiyak-ngiyak ako sa harap nila. Sabi ko, "Ma, Pa, hindi ko na kaya. Araw-araw may nakikita ko, may naririnig." Tahimik sila saglit. Tapos nag-usap ang mama at papa ko. Alam kong nag-aalala sila. Alam nila na hindi na ito biro.
Hindi na pwedeng tayo lang. Kailangan may tutulong kay Mark. Baka tuluyan siyang bumigay.
Alam ko, pero hindi pwedeng kung sino-sino lang. Hindi lahat ng albularyo kayang hawakan ng ganitong kaso. Malakas ang nakuha niya sa mama ko. At kung mali ang lalapitan natin, baka lumala.
Eh sino nga, Ramon? Kanino tayo lalapit? Ayoko nang makita si Mark na ganyan. Araw-araw naguguluhan. Hindi ko na alam ang gagawin.
May kilala akong matagal nang inirerekomenda ng mga taga-baryo sa probinsya. Si Mang Ernesto. Matanda na siya, pero sabi nila, malakas pa. Kahit mga espiritu na raw ng matagal nang nananakit, kaya niyang paalisin.
Sigurado ka bang matutulungan niya ang anak natin?
Kung meron mang makakagawa, siya na lang. Bukas, pupuntahan natin si Mang Ernesto. Hindi na tayo pwedeng maghintay.
Kinabukasan, maaga kaming nag-empake. Sabi ni Papa, pupunta raw kami sa baryo kung saan nakatira si Mang Ernesto. Isang albularyong matagal nang pinagkakatiwalaan ng mga tao. Habang nasa biyahe kami, ramdam kong mabigat ang katahimikan sa loob ng sasakyan. Si Mama, tahimik lang, nakayakap sa rosaryo. Si Papa, seryoso ang mukha, parang may iniisip na malalim. Ako naman, nakatingin lang sa labas ng bintana. Pero doon ko naramdaman na kahit umaandar kami palayo ng syudad, hindi ako nag-iisa. Habang binabaybay namin yung madilim na kalsada papunta sa probinsya, may napansin ako. Sa gilid ng kalsada, may mga nakatayo. Mga tao na parang nakayuko. Pero alam kong hindi sila buhay. Kasi habang dumadaan ang sasakyan, bigla silang naglalaho.
Ramon, napapansin mo ba? Kanina pa hindi mapakali si Mark.
Alam ko. Ramdam ko rin. Mas lalakas ang mga nagpapakita habang papalapit tayo sa baryo. Kaya kailangan nating makarating kay Mang Ernesto bago lumalim ang gabi.
Pero paano kung hindi kayanin ni Mark? Bata pa siya.
Mas delikado kung hahayaan lang natin siya. Doon lang tayo may pag-asa.
Mas lalo akong kinalibutan sa narinig ko.
Habang umaandar, ramdam ko na parang sinusundan kami ng malamig na hangin. At sa bawat kanto ng dinaanan namin, may mga matang nakatitig. Paglapit namin sa baryo, mas naramdaman ko pa. Parang mas marami silang sumasama sa amin. Doon ko naisip, kung totoo ngang malakas ang third eye na namana ko sa lola ko, baka mas marami pa akong makita kaysa sa inaasahan nila. Pagdating namin sa baryo, sinalubong kami ng malamig na hangin. Tahimik ang paligid. Pero parang may mga matang nakasunod sa bawat hakbang ko. Dinala kami ni Papa sa lumang bahay ni Mang Ernesto. Isang kubo na yari sa kahoy, madilim at amoy insenso ang paligid.
Tao po! Tao po! A- andyan po ba si Mang Ernesto?
Alam ko na uh, kung bakit kayo nandito. Matagal ko nang inaasahang uh, ang pagdating ninyo.
Ernesto, tulungan mo naman ang anak namin. Hindi na namin alam ang gagawin. Araw-araw na lang siyang binabagabag ng mga multo.
Hindi lang basta multo uh, ang nakikita ng anak ninyo. Ang mata niya hindi ordinaryo. Uh, Siya ang pintuan.
Pintuan? Ang ibig mong sabihin?
May mga nilalang na gustong makatawid at ang anak nyo ang ginagamit nila. Kung hindi natin ito maaagapan, baka hindi lang mga patay ang dumikit sa kanya.
Diyos ko. Ibig mong sabihin, pwede siyang masapian?
Hindi lang basta uh, sapian. Pwede siyang maging tirahan.
Nang marinig ko iyon, nanlamig ang buong katawan ko. Hindi ko alam kung iiyak ako o tatakbo palabas ng bahay. Pero sa loob-loob ko, alam kong totoo ang lahat ng sinabi niya.
Kasi habang nagsasalita si Mang Ernesto, may naramdaman akong malamig na kamay na dahan-dahang humawak sa balikat ko. Paglingon ko, wala namang tao sa likod ko.
Pinaupo ako ni Mang Ernesto sa gitna ng lumang sala niya. Madilim ang paligid. Tanging liwanag ng kandila ang nagsisilbing ilaw. Amoy insenso at usok ng damo ang pumupuno sa hangin. Nakakasulasok, pero wala akong magawa. Kailangan kong tiisin. Kasi ito na lang daw ang paraan.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, ilayo mo ang batang ito sa mga nilalang na gustong lumapit sa kanya. Sa kapangyarihan ng liwanag, <clears throat> ipakita ninyo sa amin ang kadiliman na bumabalot sa batang ito.
Hindi niyo siya maalis sa amin!
<coughs> Hindi mo siya pag-aari. Sa ngalan ng Diyos, <coughs> bumalik ka sa kung saan ka nanggaling.
Bigla kong naramdaman na parang may mabigat na nakadagan sa dibdib ko. Parang hindi ako makahinga. Gusto kong sumigaw pero wala akong boses na lumalabas. At sa mga mata ng kandila, doon ko nakita isang hugis, itim, mahaba ang buhok, nakayuko. Unti-unti siyang gumagapang palapit sa akin.
Lumayas ka! <laughs> Hindi mo siya makukuha!
Nagdilim ang paningin ko. Ang huli kong naaalala ay ang sigaw ni Mang Ernesto habang pilit akong hinahatak pabalik. At doon, tuluyan akong nawalan ng malay.
At doon, simula nang dinala nila ako kay Mang Ernesto, isang albularyo, ay tuluyan nang nagsara ang aking third eye. Pero sabi niya, pwede pa rin daw itong magbukas kung may pagkakataon na tatawagin mang muli. Minsan, gusto kong mabuksan ulit ang aking third eye para makita ko ang aking mga magulang na pumanaw na. Sinusubukan ko pero ayaw nang bumukas.
Ngayon, ako'y naninirahan na dito sa Pasay City, Manila. Mayroon na akong dalawang anak at ipinapangako ko sa sarili ko na hindi nila kailanman mararanasan ang nakita at naranasan ko noon. At ayan, isa na namang kwento ang ating napakinggan. Kung meron ka ring kwento na gustong ibahagi, ikwento mo na yan. Huwag niyo po sanang kalimutang mag-like, share, and subscribe sa ating munting channel. Maraming salamat po.